Papi? Naunsa ka, anak? Naunsa ka, papi ko? Hmm? Wa ba'y kakablis ganina? Bliss mama. Taga Santo. Kaluyan sa bata sa Ginoo permi. Kay buutan kayo akong gwapong anak. Buyag eh. O, lay down na. Lay down na. Ha? Wala man tay chicken? Wala man tay chicken, anak. Wala pa man ko nagpapalit ni Kuya Bubit nimo. Oo, kay di baya lalim, anak, mahal baya ang chicken, anak. Isda lang usa atong paliton ron, anak, ha. Papi? Isda lang sa paliton nato, ha? Anak. Isda lang sa paliton ni mama, ha? Isda lang usa kay wa pa man tay kwarta. Hapit naman atong sweldo, anak. Makapalit na sa tag chicken. Hapit naman sweldo ni Mama Lisa. Makapalit na sa tag chicken, anak. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. Na nasa eroplano, anak. Ikaduha na rong eroplano ni Agi, anak. O paminawa, anak. Ayan po guys, pangalawa na pong airplane na dumadaan. <laughs> Kahapon guys, helicopter yung dumadaan dito. So ngayon, eroplano. So daanan siguro ito ang aming lugar guys ng eroplano. Pangalawang eroplano na po ngayon dumaan. Ngayon, ngayong uh, Miyerkules, Miyerkules ngayon, July sixteen, two thousand twenty-five. Mm, pangalawang eroplano na ngayon ang dumaan. Ayan po si Papi, oh. Ayan po si Papi na nakikinig na naman sa eroplano. Gwapuha ang bataan nagpiyong-piyong, oy. Gwapuha gid na akong papi nagpiyong-piyong, oy. Anak, limpyuhan pa ba ito na akong kasirola, anak? Kayo man tay laing lutuanan, anak, sa isda, anak. Mag-order lang niya akong Ate Viola nimo, anak.
Mag-order lang niya kung Ate Viola nimo anak kanang un-unanan sa isda anak ba. Oo anak. Un-unan man sa isda anak. Pait kay anak, wa tay un-unanan sa isda anak oy, kay kung magluto ta anak ato na sang ihuwad, i-transfer ang atong linuto nga utan sa yahong anak. Mag-order lang niya akong Ate Viola nimo anak para kung magluto tag isda natay kalutuan dayon anak. Pait kayo anak. Wala ay natuog man hinuon balik akong anak na oy. Grabe naman hinuon ni pagkatuog ning bataan eh. Grabe hagis pagkatuog sa akong anak yo, di na matabang gid ang pagkatuog ani. Sige lang ni katuog ning bataa. Kaduha na ba itong eroplano ni Agi anak? Ayan, thank you for watching mga palangga. Ito lang po muna ang update ni Puppy kasi magluluto na po kami ng ulam. Thank you for watching. I love you all.